Husay na inumin para sa pagkabigo ng bato. Isa, purong tubig, hindi dapat ipagsawalang bahala, nag-aalis ng mga lason, sumusuporta sa paggana ng bato, at walang dagdag na pasanin. Dalawa, chamomile tea, likas na nakakapagpakalma at tumutulong bawasan ang pamamaga ng bato sa paglipas ng panahon. Tatlo, dandelion root tea, likas na diuretiko na sumusuporta sa balanse ng likido at nagpapabawas ng pamamaga. Apat, blueberry apat, blueberry juice, sagana sa antioxidants na pumoprotekta sa mga delikadong tisyu ng bato. Lima, rice water, banayad sa sistema ng pagtunaw, napakababa sa mineral, at mainam para sa suporta sa bato. Anim, barley water, nagpapalaganap ng likas na diuresis para epektibong magtanggal ng dumi sa katawan. Pito, cabbage broth, angkop sa may sakit sa bato, mababa sa potassium, at ligtas kahit sa mahigpit na dieta. Walo, diluted apple juice, nagbibigay ng banayad na hydration at antioxidants nang hindi binibigyan ng pressure ang mga bato. Siyam, lemon water, nagpapataas ng citrate para maiwasan ang bato sa bato at sumuporta sa maayos na daloy ng ihi.